Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muli na namang namataan ang aktres na si Nadine Lustre kasama ang kanyang rumored French boyfriend. May bagong pag-ibig na ba si Nadine Lustre? Ito ang tanong ng netizens matapos mamataan si Nadine Lustre kasama ng isang non-showbiz guy sa Siargao. Natukoy ng mga taga-subaybay ni Nadine na nagngangalang Christophe Bariou ang French guy na madalas niyang kasama sa pamamasyal sa lugar. Base sa Facebook bio ni Christophe, siya ay founder at managing director ng Maison Bukana, isang boutique resort sa Sitio Lisob sa Siargao Island. Siya ay nagmula sa Saint Michael-sur-Orge sa France. Sabi nga ng mga netizens, mukhang sa Siargao na pansamantalang naninirahan si Nadine dahil dun daw nakabase ang bagong karelasyon. Ilang beses na din silang nakitang magkasamang namamasyal sa isla. May mga kuha din na nakikitang dalawa lang silang magkasama habang nagsasurfing, kumakain sa mga karinderya doon at pati na din ang pag-angkas ni Nadine sa motor kasama si Christopher. Nitong buwan ng Agosto, may iba-ibang araw na nakunan ng litrato at video si Nadine na kasama si Christoph sa tuwing kumakain sila sa mga simpleng eatery. May kuha rin silang nagpipiknik sa isang nipa hut sa tabing dagat. May ilan pang kasama sina Nadine at Christoph sa kanilang mga lakad. Pero mapapansing madalas ay silang dalawa ang malapit sa mga litrato. Tila hindi naman ito inililihim ni Nadine dahil sa mga pampublikong lugar sila namamataan ng ibang mga taga roon. Pumapayag din si Nadine magpakuha ng litrato kasama ng mga lokal na nagpapapicture sa kanya. At kamakailan nga lamang ay nakuhanan muli ang dalawa ng litrato na magka-holding hands while walking pa. Hindi man aminin sa publiko ni Nadine ang tunay na relasyon nila ni Christopher pero ayon sa kanilang mga litrato ay paniguradong may relasyon na nga sila. Anong masasabi mo sa balitang ito?